Alright, magandang araw. Binuljak itong si Pangulong Marcos dahil sa nakita ito sa video mga kababayan, nanood, nananood ito ng concert nitong Coldplay sa Philippine Arena ah, kahapon, Friday, mga kababayan po natin. So matandaan po natin na marami pa umano ang problema ng ating bansa na ipapriority. Samantala yung ating uh, leader, yung ating Pangulo, abay nagre-relax lang umano. Sa akin naman, totoo lang mga kababayan, walang problema kung magre-relax ka. Pero sana ay weekend na lang, huwag yung weekdays. Kasi tandaan po natin, ang ating Pangulo ay uh, kung baga siya ay empleyado pa rin ng uh, gobyerno. So ang uh, nagpapapasahod sa ating Pangulo uh, ay uh, siyempre ang uh, taong bayan pa rin, ang uh, binabayad na tax ng taong bayan. So siyempre kasama yung mga driver niya. So, di ba? Magre-relax ka lang. Itong uh, ating Pangulo nagre-relax, eh maraming problema umano na dapat unahin sa ating bansa. Kung sa akin walang problema, basta't uh, part ng weekend siguro, sabihin natin na walang trabaho, hindi araw ng trabaho. So ang uh, sabi nga ng iba, sana all hindi na traffic. Pero mga nagbabayad ng tax, is traffic kahit yung mga di nanonood ng concert. Tama po mga kababayan, kasi yung mga dumaan sa area ng Balintawak mga kababayan, eh syempre sobrang traffic. Imagine mo five to fifteen kilometers lang ang tinatakbo ng uh, bawat sasakyan dahil usad pago nga sa sobrang traffic dahil sa concert na ginanap diyan sa Philippine Arena. Bawal daw magreklamo, sabi ng iba. Ah, oh, wala tayong magawa. Tama, eh, kung magreklamo ka, eh, wala ka rin magawa dahil Pangulo nga yan ng ating bansa. Pero ang uh, mga kababayan po natin, uh, mas pinili talaga nila na maglabas ng kanilang saloobin sa social media. So ito, Lord, kunin nyo na po sila. Pasakit sa bayan, sila pasarap ng pera ng Pilipinas. Nako, medyo masakit-sakit na komento po yan, mga kababayan po natin. Ah, ito pa, ayaw ko na siguro itong uh, basahin. Medyo bastos na ito, mga kababayan po natin. So basahin lang po natin yung uh, hindi masyadong masakit uh, na salita, ha, mga kababayan po natin. So ito, ginamit pa ang presidential chopper, tax natin yan, kapal. Oh, galit ano. So ang uh, itong concert umano ng uh, Coldplay, mga kababayan po natin, ay uh, ito umano sila ay uh, advocating for the environmental only for this useless judge to use a freaking helicopter. Walang kwenta, kapal ng mukha, gastusin pera ng bayan. So yan, komento rin yan ng isang kababayan po natin sa Twitter. So kung uh, titingnan po natin, meron namang uh, mga sumusuporta kay Pangulong Marcos at ang sinasabi, eh karapatan din umano ng uh, ating Pangulo na magre-relax. Eh malay natin, baka hindi rin umano pera ng taong bayan ang kanyang ginastos. Naku po, paano hindi pera ng taong bayan? Eh helicopter nga, presidential helicopter nga ang kanilang ginamit. Paano hindi pera ng taong bayan? Siyempre. Ang uh, isa naman, uh, ang sabi dito, eh bakit wala na bang karapatan na manood ng concert ang ating Pangulo? Tao rin yan. Sabagay, tao nga rin yan. <laughs> Wala, wala na ba siyang karapatan? May karapatan din naman. Pero gaya nga na sinasabi po natin, sana araw ng walang trabaho. Uh, para naman uh, walang problema sa atin. Kasi kung weekend, syempre, uh, government employee yan. Uh, karapatan niya siguro na mag-relax. Okay, mga kababayan po natin, kung matandaan nyo, itong si Pangulong Marcos ay nag-attend din ito ano, nakaraang linggo ah, ng uh, royal wedding sa Brunei. So isa rin yun, binatikos din yun. Kasi ang dami-daming ang problema dito sa ating bansa, eh uh, may uh, time pa ang ating Pangulo na mag-attend nitong kasalan ng uh, royal family sa Brunei. So ang sabi naman ng uh, taga-suporta ng ating Pangulo at uh, mismo ang uh, Malacanang ay nagsasabi na ang pinuntahan ng ating Pangulo ay hindi lang uh, dumalo sa kasal nitong uh, Brunei uh, royal wedding, mga kababayan, kundi may mga importanteng meeting din umano ito na uh, inatindan o, o, o nakipag-meeting sa mga umattend doon na siguro eh, mga leader ng iba't ibang bansa rin. So anyway, para sa akin yan ay palusot na lang. Pero syempre ang main purpose eh, dahil nagkaroon ng invitation itong ating Pangulo, eh dinaluhan niya lang siguro dahil ayaw niya mapahiya. Pero syempre, da, sana kinonsider din ng ating Pangulo ang uh, emosyon at mararamdaman ah, itong magiging komento, itong magiging saloobin ng ating mga kababayan na ngayon ay hirap na hirap. Maraming ang dapat i-priority ang ating gobyerno. Isa pa yan, itong traffic. Ah, so sobrang traffic, mahal ng bilihin, ah, may mga lugar na binaha na I think kailangan ata ng ang, ang presensya ng ating Pangulo ah, sa mga ganitong kalamidad. Pero kung mas pinili niya na mag-attend ng concert, abay mahirap na po yan mga kababayan natin. Kaya talagang batikos ang kanyang aabutin. Uh, lalo na sa katutak na traffic uh, ang uh, dulot ng concert, pero ang ating Pangulo ay nag-helicopter. So yan po yung ating update mga kababayan. Ano po ang inyong komento sa loobin patungkol sa issue ito? Okay lang ba sa inyo na magdalo ang ating Pangulo sa mga ganitong uh, event uh, gamit ang helicopter at uh, pera ng taong bayan?